Hi guys. So pinaandar na naman nila yung fountain. So iharap ko doon, guys. So ayan. Yun lang libangan ko, guys, habang wala pa akong trabaho, habang nandito pa ako sa agency. Sana nga guys, meron na. Kasi <laughs> masi-shortage talaga ako sa aking expenses. Bukas magiging 1,700 na lang yung aking pera. So, sinong nasa Taipei ngayon? Bigyan niyo ako ng <laughs> extra niyo pagkain ba? Sobra-sobra yung pagkain niyo. <laughs> Hindi na ako mahiya magsasabi. Sinong nasa Taipei na katulad kong caretaker na mabait ang amo? May nagpipicture pala doon. So that is it, guys. Thank you so much for watching and please follow me.